Magandang araw ulit sa inyo, mga boss and mga master. Andito na naman ako, magsishare lang ako ng konting ano sa inyo, sa aking trabaho. Wala tayong trabaho sa sounds at saka electronics. Dito naman tayo sa welding. Magsishare ako sa inyo kung paano maggawa ng steel window na bubutasin, tatanggal, anuhin mo siya, lalagyan mo siya ng fire exit. Maggagawa ka sa steel window ng fire exit na hindi siya mababago yung design. Ganyan ang ginawa ko muna mga master. Naglagay muna ako ng lagayan ng cylindrical. Pagkatapos, kinating ko yung magkabilang side. Yan, winilding ko yung kanyang square bar para yun ang lagyan ng cylindrical. Ganyan siya mga master. Huwag nyo munang kakatingin lahat. Kasi pag kinating nyo lahat, madidisalign, hindi nyo makukuha yung tamang forma ng sa kanyang grills. Mas maganda, gagawin nyo, isa-isa nyo siyang puputulin. Kaparas niyan, kakatingin na natin yan kasi nalagyan na natin yung bawat side ng square bar. Yung kabila niyan ay may cylindrical na para ready na siya pag pinutol. Ano na siya, pwede mo na siyang buksan. Ayan mga master, naputol ko na. Ayan na siya oh. Nakating ko na siya. Ayan na siya. Ayan. Kinating ko na lahat na nakakabit sa kanya na metal. Ngayon, eto na siya. Mabubuksan mo na siya ngayon. Yan. Hindi mo siya babaguhin yung kanyang design. Ayan na siya. Ang nagsisilbing pagbukas sa kanya ay yung kanyang cylindrical. Ito yung cylindrical, ito yung pinakabisagra niya. Ayan siya oh. Malambot siya buksan. Tapos sunod, lalagyan natin yan kasi may ano sa taas at saka sa baba, kulang na square bar. Lalagyan pa rin natin yan ng square bar. Ito yung panlagay natin mga master. Ayan. Ilalagay natin yan para makompleto siya, para hindi siya pangit tingnan. Ayan. May sobra doon sa taas sa dalawang square bar. Kakatingin natin yan para pumantay. Mamaya makikita nyo kung paano siya nailagay. Ayan ang itsura niya mga master. Walang nagbago sa design, pero nabubuksan siya. Yan yung magiging fire exit. Kung halimbawang emergency, pwede mo siyang buksan siya. Yan, ganyan.
O, pwede ka na makalabas for emergency. Pero yung design niya, yun pa rin siya. Yan mga master. O, di ba? Okay siya mga master. Ngayon, ang gagawin naman nating sunod ay yung lagayan ng lock. Yan ang ginamit ko, yung pinaka bisagra ng steel window. Siya, yan yung ginawa kong lagayan ng padlock. Ayan siya mga master. Ayan o. Winilding ko na siya dyan. O, bali, yan na yung finish na gawa ko. Ayan siya mga master. Wala pa lang siyang pintura. Pinagawa lang ito sa akin mga master. Bali dito ako sa trabaho ko, pinagawa lang yan. Pinakita ko lang yung aking gawa. Itong gawa ko na to, eh, mga sinishare ko sa inyo ay base sa aking mga experience, karanasan sa aking trabaho. Kaya makakakuha kayo ng idea.